Ito yung mga egg white, yung ating mga puti ng itlog. Tatapanan natin ng pork. Yan. Imumold lang natin siya na ganyan. So ito na nga mga HubbyBees, maaga kaming aalis ngayon. Kasama ko si Ate Rose tsaka si Lindy. Kasi pupunta kami palengke uh, because mamaya meron kami mga bisita for dinner. And meron silang request sa akin kung pwede daw ako magluto ng embutido. Naisip ko naman kung embutido lang, baka naman kulang yun. Although si Hubby David magluluto din ng crabs. Gagawa na lang din ulit, uh, gagawa na lang din ako ng uh, Doña Aurora. Kaya let's go na Ate Rose at Lindy. Malengke muna tayo tsaka mag-grocery.
Opo, sir.
So dito muna kami unang pupunta sa grocery store. Kasi wala tayong bigas no, Ate Rose.
Wala na po, sir.
Wala na kami papakain bigas sa mga bisita. And then tsaka kami pupunta ng paleng wet market after dito. Dito na lang meron pa tayong bigas dito. Yes, ah. Maganda, maganda to kasi kakunti na lang ang bigas ko. Okay. So, naisip namin, dahil kaunti lang naman bibili namin sa palengke, dito na lang namin bibili lahat sa grocery. Di ba? Para hindi na kami mapagod. No, Ate Rose?
Opo, sir.
Dito na lang kami bumili ng mga karne. So, we're back na dito sa bahay. Nag-start na ako maglaga ng mga itlog. And yung itlog gagamitin ko ito para sa aking Doña Aurora. <clears throat> Tapos, mag-start na rin kami gumawa ng embutido. At eto na, minekos-mekos na natin. Minimekos-mekos na natin itong ating embutido, ang ating mga secret ingredients. Nandiyan na. At ang bango-bango niya. Alam mo itong embutido, every time na may bisita kami, madalas, ito yung hinahanap nila sa akin. Kasi talagang masarap yung embutido ng nanay ko. Buti na lang naipasa na sa akin, diba? At habang ako ay gumagawa nito, malapit na rin maluto yung mga itlog natin. After kong gumawa ng embutido, next ko naman gagawin Doña Aurora. Marami din nagtatanong kung paano ginagawa Doña Aurora ko. Pero marami na akong nagawang video niyan, guys. Pero gagawin uli natin para sa mga hindi pa nakakapanood. At eto na, na-mekos-mekos na natin ng mabuti ang ating embutido. Ready na siya para balutin sa aluminum foil. And ngayon, magbabalot na ako ng aking embutido. Gagamit tayo ng mantikilya. Mantikilya. Tapos gusto ko pa nagbabalot ako ng embutido, naka bare hands ako. Naghugas naman ako ng kamay. Kasi mas madali. Ang hirap kasi pag naka-gloves. Yung paghalo-halo naka-gloves, pero yung pagbabalot ko, nagkakamay ako. Ang isang cup. Oh.
So, ito na nga mga HubbyBees. Nakagawa ako ng twenty-one na embutido. Merong malaki. May dalawang malaki lang kasi yung dalawang nahuli parang ang dami. Tapos yung nauna ko naman napalit ng konti. Pero the rest, medyo equal naman yung mga sizes. And ready na itong isa lang. Lulutuin ko to for about one hour in high heat mamaya. So, ihani na natin dito sa ating steamer ang ating mga embutido. Gumawa pala ako ng embutido, may mga tuldok-tuldok. Nilagyan ko ng hotdog yung iba, tapos yung iba original. At kumukulo na yung ating tubig, ilagay na natin ang ating embutido. I-steam natin to for about one hour. Yan. Mag-timer tayo. Gagamitin ko itong manual timer ko. <laughs> Yan. Tumunog yan, ready na to. So habang nagluluto ako ng embutido, mag-start naman akong gumawa ng Doña Aurora. Meron akong kalahating kilong ground uh, pork. Tapos nag, uh, ito, nag-grind na rin ako ng carrots, uh, bell pepper at saka sibuyas. Yan. I-mix lang natin dito sa ating pork. Yung itlog pala, okay na rin. Binalatan na ni Lindy. Ayan. twenty-five pieces tong ginawa kong itlog. Tapos, lalagyan ko lang ito ng asin. Siguro mga tansya-tansya lang. Kayo nang bahala. Depende sa panlasa nyo, di ba? Tapos, haluin lang natin itong baboy natin tsaka yung mga gulay. So, ito na yung ating ginawang pork. Uh, na hinalo-halo natin, minekos-mekos natin. Lalagyan natin sa pan na walang oil, tapos lulutuin natin na uh, hayaan lang, hayaan lang natin siya maluto ng kanya. For a few minutes yan. Lagay lang natin dyan. Wala kayong mantika ilalagay or anything. Lulutuin lang natin yan. So, luto na yung ating pork. Yan, lagay na natin sa lalagyan. At tamang-tama, kasi luto na rin ang ating embutido. Yan. Check natin yung embutido natin. Ito yung embutido natin. Yes, luto na. Yung may mga tuldok-tuldok dyan yan ay ano. Tawag dito, Lindy?
Yung may hotdog.
May hotdog. So, hatiin na natin tong mga itlog na binalatan ni Lindy sa gitna. And then, isa-separate lang natin yung, ay, wait. Yung pula ng itlog at saka yung puti. Yan. Separate lang natin yung pula sa puti. At nadudugdudug na natin itong mga pula ng itlog. I-mix na natin dito sa ating pork giniling. Yan. Mix lang natin ito dyan. Yan, na-mix na natin yung pula ng itlog sa pork. Tapos gagawa natin, gagawin natin next, ito yung mga egg white, yung ating mga puti ng itlog, tatapalan natin ng pork. Yan, imo-mold lang natin siya na ganyan. Para siya uling magiging isang buong egg.
Yan, ganyan. Tapos lagyan na natin dyan. And tapos na akong maghulma ng ating mga itlog. Yan. Ready na to mamaya for frying kapag uh, dating ng ating mga bisita. Pag malapit na sila, mag-start na akong mag-fry. So ito na nga mga HubbyBees. Bagong ligo na ako, fresh na. Char. At papunta na yung ating mga bisita. So ang gagawin ko, magpiprito na ako ng ating Doña Aurora. Yan. So pinag-beat uh, ko si Ate Rose ng dalawang itlog. Tapos gagawin natin, sausaw lang natin to guys. Isa-isa dyan. Yan. Sausaw lang natin. At iprito na natin isa-isa. Yan, lagyan lang natin sa kumukulong mantika. Mabilis lang yan maluto guys. A few minutes lang tapos, kasi luto naman na siya. So ito na. Pag medyo nag-brown na yung ating egg, luto na yan guys. Mabilis lang siya maluto. Like for a few minutes lang. Lagyan na natin sa pinggan na may tissue. Yan. At ito na yung ating Doña Aurora. Luto na yan. Tapos yung embutido ko, ito, i-chop-chop ko naman ngayon. Yan. Yan ang ating embutido. Mm-hmm. At pwede na ang ating embutido at Doña Aurora. Okay, ihain na natin. Ang daming food for tonight.
Oh my goodness.
Yan, we have crabs, shrimp ampalaya with tofu, sizzling beef sinigang, Doña Aurora,
Lucia and Bella.
Ay, Bella pala.
embutido, and another crabs. That's it!
Si Ate Cherry sa kanyang Doña Aurora.
Try. How's, how's the Doña Aurora?
It's perfect. It's wonderful. Really good.
Ah, thank you.
My God. Perfect. The recipe.
Yan yung tipo kasi parang gusto mong kumain ng madami.
Really good, right?
Kiss na!
Deviled eggs.
Yeah, it's like deviled egg.
Yeah, it's like deviled egg. It